Sa GMA Network Drive, papasok ka ng Samar Street. Lalagpasan mo yung construction sa gilid ng GMA, lalakad ka diretso, halos pakanto ng Scout Borromeo. Itong nilapagan namin, hindi naman sobrang bago. Ilang buwan na rin operational to. Tapat to ng Studio 7 na condo. Bubungad sa'yo ang open kitchen nila. Meron din sila mga ulam na luto na kung sakaling sa menu, wala kang kursonada. Dito ka o-order kay kuya. More tables inside daw, sabi nila. Pag nakaharap ka sa cashier sa kaliwa, may pasukan pababa. Pagbaba mo, kapuna-puna na dito sa loob, medyo maaliwalas siya. Oo nga pala, ito yung menu nila para may pagbasihan ka. Mapapansin mo rin na yung sahig, hindi basa, kaya nakakatuwa. Pagdating mo sa dulo ng likod nila, makikita mo na meron pang pito o walong lamesa na pwede mong pwestuhan. Si Papa Obet sa gutom niya, nauna nang mag-seafood salpikaw. Masarap pa naman siya. Ito para sa akin yung iba, yung puto nila may parteng basa, pero hindi siya sira. Actually, ang sarap niyang inguya. Nakatatlo ako kasi nasarapan ako. Sa mga mahihilig sa puto, paki-explain naman kung ano to. Nagkalapagan na. Ito talaga yung dahilan kung bakit nila ako sinama. Yung overload lomi ng Luke's na pangbarkada. 350 ang halaga, pang-apat na tao na. Bukod sa mga staple na atay at itlog, meron din mga kasamang chicharon, lechon kawali at bulaklak sa sahog. Yung mismong lomi hindi inalatan kasi pagdating sa timpla, kanya-kanyang panlasa nga naman. Hindi talaga ako mahilig sa lomi kasi hindi ko gusto yung aftertaste ng noodles. Pero ito, wala akong nalasahan ganon. Personal opinion, good sa akin yun. Nung una, tinikman ko muna as is para matansya. Tas sabi ni producer at Papa Obet, timplahan ko raw ng sili at toyo. Tas sa ibabaw, lagyan ko ng sibuyas para yung sarap mas lalong lumabas. Sabi ng Batangueña namin katrabaho na si Ellen, ganito rin daw yung lasa ng lomi sa kanila. Wow, so the taste is authentic pala? Di na masama. Nagkakatalo lang daw sa toppings. Siyempre, depende yun sa presyo. The higher the presyo, the manier ang toppings mo. Eto lahat ang inabot. Lomi na pangbarkada, salpikaw at kanin, anim na puto. Ako nagbayad nito. Pagkatapos ng lomi, nag-dessert kami ng kape. Sagot naman to ni Papa O. Kaya kinabukasan, gising kami hanggang alas 8. Nyarap!